Ilang linggo na ang nakalipas mula nang ibenta ko ang katawan ko kay Mama Tilda. Naging masyado akong desperado dahil kaluluwa ko ang pinagkanulo ko para may pambayad kami sa perang yun. Pero tapos na yun. Kailangan kong tanggapin na nangyari sa akin ang bagay na yun. Tulad ng pinangako sa akin ni Mama Tilda, walang alam ang lalaking pinag-alayan ko ng sarili ko. Mas maganda na yun dahil ayoko magulo ang buhay ko. Ang buhay namin ng itay ko. Pero ang pinagtataka ko lang kung saan kinuha ni Itay ang pambayad kay attorney ng araw ding yun. Malaking katanungan sa aking isipan ang bagay na yun. Lagi ko rin napapansin kay Itay na lagi itong umaalis, na dati hindi naman niya ginagawa. Pero ayaw ko namang pag-isipan ng hindi maganda ang aking ama dahil baka may trabaho lamang itong pinupuntahan. Huminga ako ng malalim pagkatapos tumayo na ako upang maligo. Pupunta ako ngayon sa simbahan at maglalakad-lakad na rin kahit papano. Mabawasan ang mga iniisip ko. Muli akong napabuntong hininga nang sumagi sa isip ko ang kaibigan kong si Ronnie. Kapag ganitong walang pasok, sa trabaho siya palagi ang kasama ko. Pero ngayon, wala na to. Nagtatampo ako sa kanya dahil hindi man lang nagpaalam bago to umalis. Kumusta na kaya siya? Simula nang makauwi kami galing sa syudad, yun na din ang huli kong makita ito. Napansin kong napakaseryoso niya ng araw na yun at hindi umiimik. Pero pinagpalagay kong pagod lang ito sa biyahe. Pero iba na pala. Hindi nagtagal, natapos na rin ako maligo. Agad din ako nagbihis. Isang fitted na jeans at pinaresan ko ng malaking t-shirt. Pagkatapos naglagay ako ng konting pulbo. At saka dinampot ang aking wallet at cellphone na bigay ni Mama Tilda. Ayoko nga sanang tanggapin noon pero ang sabi niya, kailangan ko raw to para sa aking trabaho. Nung una, hindi ko talaga tinanggap. Pero ang sabi ni Ma'am, itapon ko na lang. Pero nakakapanghinayang naman. Kesa itapon. Ang ganda pa naman at mamahalin pa. Pagkatapos, lumabas ako sa aking silid. Paglabas ko ng pinto, naabutan ko si Itay na nagkakape habang abala to sa kakakalikot sa kanyang phone. Parang may kateksto or what. Tumikim muna ako bago nagsalita. Ah, Itay, sisimba lang po ako. Paalam ko. Ah, sige anak, mag-iingat ka. Tipid niyang sagot. Paglabas ko agad naman akong sumakay sa tricycle. At pagdating ko, nakinig lamang ako ng sermon ng pari. Ilang oras lang natapos na rin ang misa. Habang pinapanood ko ang mga batang naglalaro, kasama ang mga magulang ng mga ito. Ang ganda nila pagmasdan, parang wala silang hinaharap na problema. Ang buong plaza, ngunit parang gusto ko magsisi na ginawa ko yon dahil para ako nasaktan sa aking nakikita. Nasaktan para sa aking inang yumao. Ang akala ko pa naman si inay lang ang una at huling mamahalin ni Itay. Pero sa nakikita ko ngayon, parang iba na.
Masayang nakikipaglaro si Itay sa maliit na batang babae at may kasamang babae. Sa tansya ko, nasa edad nito, nasa forties na ang ginang. Gusto ko man silang lapitan upang tanungin kung sino ang mga kasama niya. Pero naunahan ako ng takot. Baka pagalitan lamang ako ni Itay. Hindi pa ako nakikita ng aking ama dahil nakatagilid ito. Pero ang babae nakaharap sa akin. Kakausapin ko na lamang ito pagdating sa bahay. May pumatak na luha sa aking mukha, pero agad ko yung pinahid. Bago ako tuluyang makalayo sa lugar na yon, muli akong lumingon sa mga to. Kung totoo man ang hinala ko, siguro tatanggapin ko na lamang ito. Wala na naman akong magagawa eh. Agad na akong umuwi. Pagbukas ko ng pinto, si Itay ang nabungaran ko. Nakangiti siya sa akin. Naalala kong galing rin pala siya sa plaza, kaya masaya ito. Kakain na anak ko. Pagyaya sa akin ni Itay. Pero napansin ko ang suot ni Itay. Parang galing ito sa bukid at hindi sa plaza. Ang bilis naman niya makapagbihis. Sumunod ako sa kusina para kumain. Hapon na pala. Hindi ko namamalayan ang oras. Ganun na lang ba kasarap ang tulog ko dahil hindi ko namalayan ang oras? Pagdating sa kusina, agad akong kumuha ng sapat. Hanggang sa magsimula na ako sumubo. Moreno si Itay pero ang nakita ko kanina sa plaza, medyo maputi. Kahit ang gupit ng buhok ni Itay, ay nakita ko kanina ay iba. Napakunot ang noo ko sa isipin yun. Anong ibig sabihin nito? May sasabihin ka ba, Mira? Tanong sa akin ni Itay. Pumunta ka ba kanina sa plaza, Itay? Sa bukid ako galing, anak. Bakit naman ako pupunta sa plaza? Itay, may kapatid po ba kayo? Bakit mo naman natanong ang bagay na yan, Mira? Kasi po, Itay, akala ko ikaw yung nakita ko kanina sa plaza. Kaya po, tinanong kita kung pumunta ka doon. Nakita mo na pala siya. Mahinang saad ni Itay. Po, sino po? Ang Tito Michael mo, kakambal ko. Napanganga ko sa sinabi ni Itay. May kakambal si Itay, pero paano nangyari yun? Pa- paano nangyari yun, Tay? Wala ka nababanggit sa amin, inay nun. Tumitig sa akin si Itay. Tapusin mo muna ang pagkain mo. Mamaya ko na lang sasabihin sa'yo. Gusto mo bang malaman ang totoo, anak? May kakambal ako. At si Tito Mike, ang lalaking gustong ipakasal ng lola mo sa inay mo noon. Pero dahil mas nauna ako nakilala ng ina mo, at ako mahal niya, sobrang nagalit sa akin ng tito mo at sinabing inagaw ko sa kanya ang nanay mo. Hanggang ngayon, galit pa rin siya sa akin. Mabuti na lang hindi ka lumapit sa kanila, anak. Kung nangyari man yun, baka masaktan ka niya. Hindi ko yun mapapalampas kapag may ginawa sa'yo ang kapatid kong yun.
Hindi po, Itay, pero nagulat lang po ako sa nakita ko. Akala ko po kayo kayo lalaki nakita ko sa plaza kanina. Marami pa akong nalaman sa nakaraan nila. Kaya pala naghihirap ngayon dahil sa gawa pala ng kakambal ni Itay. Hanggang sa magpaalam na si Itay dahil may gagawin pa raw ito. Kinaumagahan, naghahanda na ako sa aking pagpasok. Nang makita ko maayos ang sarili ko sa salamin, tumayo na ako. Bumalik ako sa pagkakaupo sa papag upang pakiramdaman ang sarili ko. Pinalipas ko ng ilang minuto nang alam kong maayos ang pakiramdam ko. Nagtagumpay naman ako. Agad kong pinara ang tricycle na paparating pagkatapos agad akong sumakay. Ginawa ko muna ang araw-araw naming ginagawa. Abala kaming lahat. Marami ang mamimili. Dahil bigla na namang nagdilim ang paningin ko, kaya umupo muna ako. Are you blind? Sigaw sa akin ng babaeng nabangga ko. Sorry po ma'am, hindi ko po agad kayo nakita eh. Ang sabihin mo, bulag ka. Nasaan ang manager mo? Ipapatanggal kita sa trabaho mo. Dahil hindi mo nagagawa maayos ang trabaho mo eh. Pagkarinig ko sa huling sinabi nito, saka ako nag-angat ng tingin. Humihingi po sana ako ng tawad sa inyo, di ba? Hindi ka naman siguro nasaktan. O baka naman masyado ka lang madamdamin, madam. Nanggigil kong sagot rito. Are you insulting me? Hindi mo ba ako kilala? Eh, hindi nga. Sino ka ba? Hindi ka naman artista para kailangan kilala kita, di ba? Aba, matapang ka. Sinong pinagmamalaki mo? Isa ka lang namang mababang uri ng babae at hampas lupa. Huwag mo kami subukan ng mga mahihirap. Baka isang araw, ikaw naman ang nasa lupa. Kaya magdahan-dahan ka sa pananalita mo. Akala mo siguro dahil mayaman ka, hindi kita papatulan. Paasik ko ring sagot. You! Turo nito sa akin. Huwag mo akong subukan ha. Nasaan ang manager mo? Anong nangyayari dito? Parang nakapasok dito sa mall ang babaeng to. Ah, sa opisina na lang po natin pag-usapan, ma'am. Saad ng manager ko. Tiningnan rin ako ni manager ng masama, parang pinapahiwatig nito na paghandaan ko ang mangyayari. Napakamot na lamang ako sa batok ko. Kahit ako hindi ko rin alam bakit ako sumagot-sagot ng ganun sa babae. Bigla na lang uminit ang ulo ko. Ang tapang mo kanina, Frenny, ha? Sinagot-sagot mo talaga siya? Actually, nagulat din ako eh. Hindi ako pala sagot, pero kanina, bigla na lang bang nag-init yung ulo ko. Ayos lang yun, Frenny. Masyadong mayabang ang babaeng yun. Hayaan mo, tutulungan kita kay manager. Bakit nasagot mo ang babaeng yun? Akala ko hindi ka nasusunod, Miss Mira. Wika sa akin ng manager ko. Pasensya na po, ma'am.
Ilang sandali ay puno na nga ng masasakit na salita ang narinig ko. Pero ano pa nga ba magagawa ko? A customer always right. Humingi na lang ako ng pasensya. Next time, Miss Mira, makiusap ka na lang sa mga customer. Huwag mo nang sagot-sagutin. Tingnan mo nangyari. Galit na wika ni manager. Sige, pwede ka na lumabas at bumalik sa trabaho mo. Oh, anong nangyari sa pag-uusap niyo sa loob? Tanong sa akin ng kaibigan ko. Ilang oras ang lumipas, oras na ng uwian. Naghahanda na ako sa aking pag-uwi, pero napalingon ako dahil may tumawag sa aking pangalan. Miss Mira, that's you! Sigaw ng babaeng papalapit sa akin sa kinatatayuan ko. Hindi mo ba ako natatandaan? Wika ng babae. Sa bagay, isang gabi lang naman tayo nagkita. Ako yung nagbigay sa'yo ng alak. Natatandaan mo na ba ako? Napamulagat ako sa kanyang sinabi. Siya yung staff na nagbigay ng alak sa akin. Pero anong ginagawa niya rito? By the way, dito ka ba nagtatrabaho? Tanong niya sa akin. Tumango ko. Sa kanya ka rin pala nagtatrabaho. Aniya, napakunot ang noo ko. Nagtatanong ang mga mata kong nakatingin sa babaeng kaharap ko. Kaya agad naman niyang nakuha ang ibig kong sabihin, na siyang kinatawa ko. Hindi mo ba alam na kay Mister Damian Vernon ang mall na to? Pati ang coffee shop nakatabi lang ng mall. Oo, alam kong siyang may-ari nito. Pero bakit mo naman nabanggit? Hindi mo alam ang balita? Sinasabi ko na nga ba eh, hindi mo alam. Si Mister Damian ang nakasama mo ng gabing yun. Hindi mo ba alam na hindi natuloy ang kasal nila ng fiancé niya? Dahil sa video nito na nakipag-tsoksyakan at nakipag-ana-ana sa ibang lalaki. Pahayag nito. Hindi ko maintindihan ang ibig niyang sabihin. Magsasalita sana ako nang bigla na lang siyang nagsalita. Ay, mauna na pala ako sa'yo. Nandiyan na pala yung mister ko. Nice to see you again. Nasundan ko na lang ng tingin ang likod nito. Huminga ako ng malalim pagkatapos binitbit ko na rin ang bag ko. Pagdating sa bahay, dumiretso ako sa silid ko. Wala pa kasi si Itay eh. Kinaumagahan, nagising na ako. Sana iidlip lang ako kagabi pero inumaga na ako sa kama. Nagulat ako nang makita kong lampas seven na ng umaga, kaya napabalikwas ako ng bangon. Pero mali ata ang ginawa ko dahil biglang nandilim ang paningin ko. Hilong-hilo ako. Anak, gising na! Tanghali na! Gising na po ako, Tay! Balik kong sigaw. Papasok ka ba ngayon sa trabaho mo? Hindi po siguro, Tay. Medyo masama po kasi yung pakiramdam ko eh.
Dinama ko ang sarili ko. Mainit ako pero hindi naman. Kinabahan ako. Bakit? Parang may sakit na ako. Ganito kasi ang naramdaman ni inay nung hindi pa nito alam na may sakit na pala siya. Kaya kailangan ko na rin magpatingin sa doktor. Baka kung ano na to. Pero paano kung matulad ako kay inay? Sige, bumangon ka na dyan para makakain ka na. Para makainom ka ng gamot. Uh, opo, itay, lalabas po ako. At saka lumabas na sa silid. Nagdodoble rin ang aking paningin. Kahit ang likod ni itay, napapasok sa kusina, nagdodoble rin. Nang makarating ako sa kusina, naupo ako sa kahoy na upuan. Ayos ka lang ba, anak? May masakit ba sa'yo? Sige na, kumain ka na. Pagkatapos, magpa-check up tayo. Baka kung ano na yan. Pagkatapos kumain. Mira, nakabihis ka na ba? Kaya mo bang maglakad? Tumango ako. At agad kaming sumakay sa tricycle. Kinuhanan ako ng dugo at ihi. Nagulat kaming pareho ni Itay nang sabihin sa amin na sa O B kami dapat magpatingin dahil yun daw ang doktor na titingin sa akin. Sa una nagalit si Itay sa babaeng nurse na nagsabi nun. Pagkatapos naming malaman ang result ng test sa akin, hindi na ako nakaimik. Hindi na ako inimikan ni Itay. Hindi rin ako makapaniwala sa nalaman ko. Paano nangyari yun? Pagdating sa bahay, ganun pa rin na hindi ako kinakausap ni Itay. Hindi ko alam kung galit ba to sa akin. Pero alam ko, galit siya. Sino? Paano nangyari yon? Tanong sa akin ni Itay, nagtitimpi ng galit. Sorry po, Tay. Tanging paghingi ko ng paumanhin. Halos mapaiyak na rin ako dahil sa aking kalagayan. Hindi ko rin akalain na magbubunga ang isang gabi. Kaya pala binigyan ako ni Ma'am Matilda ng pills dahil malakas pala ang dugo ng lalaking yun. Sana pala sinunod ko ang utos sa akin ito. Pero huli na. May anghel na sa tiyan ko. Three years later. Mama! Mama! Napalingon ako nang marinig ko ang mga boses na yon. Ang laging nagpapasaya sa akin araw-araw. Napangiti ako nang masilayan ko ang mga mukha nila. Pagkatapos binuhat ko silang dalawa. Mabuti na lang break time namin. May thirty minutes pa ako para makalaro ang kambal ko. Kaya kahit narito ang dalawa kong makukulit na baby, ay okay lang. Pinaghahalikan ko sila sa mga pisngi. Mama, hindi pa ba po baho mo? Medyo bulol na tanong sa akin ng isa kong anak na si Kyle habang nakanguso ito. Mas lalo akong napangiti sa ginawa nitong pagnguso. Mamaya pa uwi si mama mga anak. Maaga pa oh. Sagot ko sa kanila. Mama, ako rin. Kiss mo ako. Malambing na saad ng isa ko pang baby na si Tristan. Ang mga baby ko talaga. Sige na, punta na kayo sa lolo tatay. Babalik na ako sa trabaho. Saad ko sa mga to. Pero simangot na bumaba ang baby ko mula sa kandungan.
Basta uwi ka na, Mama. Hintay ka namin bahay. Napangiti ako sa mga makukulit kong baby at saka hinalikan ko sa kanilang mga pisngi. Opo, uuwi na po ako mamaya. Napangiti ako dahil napakabibo nila. Ang kokiyot talaga ng mga anak mo, bes. Naiinggit ako eh. Wika sa akin ni Laika nang makaalis sa mga anak ko. Ngumiti ako. Hindi nito alam kung anong paghihirap ang nangyari sa akin nung pinagbubuntis ko pa lang ang kambal. Ang mga kasamahan ko kung sino ang ama ng kambal ay nagtatanong din. Ang kanilang ama? Sana lang hindi nila maisipan na ang boss namin ang ama ng mga kambal at hindi sila magkakatagpo. Dahil ayoko ng gulo, lalo na ang mawalay sila sa akin. Hinding-hindi ko makakaya yun kapag nangyari. Lumipas ang maghapon. Naghahanda na ako sa aking pag-uwi. Dahil sobra ko nang miss ang mga anak ko. Sa bagay, ganito naman ako araw-araw eh. Kahit kakatalikod ko pa lang sa bahay namin, gusto ko na ulit bumalik. Kailangan ko rin kasing pag-ipunan ang darating nilang ikatlong kaarawan. Napahinga ako ng malalim. Inayos ko ang aking gamit. Nakalabas na ako pero bigla akong natakot nang makita ko ang isang anino na nagmamasid sa akin. Pero hindi ako sigurado kung ako talaga ang tinitingnan nito. Lumingon ako sa likod ko pero wala naman. Kinabahan ako bigla. Baka masamang nilalang ang taong nakatayo sa isang poste. Hindi ko makilala kung sino to dahil madilim ang kanyang kinaroroonan. Malalaki ang mga hakbang ko para makalapit agad sa tricycle. O Ineng, parang balisa ka yata. May problema ba? Tanong sa akin ng driver. Ah, wala naman po, Manong. At nang makarating ako sa amin. Mama! Sigaw ng anak kong si Tristan nang makita akong papasok. Mama! Salubong din natawag sa akin ng isa ko pang anak. Ang mga baby ko talaga, ang dudungis niyo. Lalo ka na, Tristan. Malambing kong sabi sa mga ito. Mama talaga, sabi hindi na kami baby. Big boy na po kami. Di ba, kuya? Nakanguso pa rin, nasaad ng isa pa. Hinalikan ko lang sa tuktok ng ilong nila. Pagkatapos, kiliti-kiliti ko. Wala akong masabi sa aking kambal, kundi napakaswerte ko dahil dumating sila sa buhay ko. Sila ang nagbibigay lakas sa akin. Maghugas na kayo ng mga kamay para makakain na tayo. Oh, narinig niyo ang sinabi ng lolo tatay niyo. Maghugas na raw kayo ng kamay. Careful mga baby, baka madapa kayo. Sigaw ko dahil tumakbo sila. Pagkatapos namin kumain, ako nang naghugas sa mga ginamit namin. Ang kambal naman, nakaupo sila sa sala habang nanonood sa maliit naming T V. Hanggang sa marinig kong nagsalita ang isa sa kambal.
Tingnan mo, kuya. Kuya Tristan, yung lalaki sa T V. Kamukha natin siya. Narinig kong wika ng aking kambal. Oo, pero parang mas pogi tayo sa kanya. Di ba, Mama? Kami lang ang pogi ni Kambal? Sigaw ng isa sa kambal. Ah, oo anak, kailangan pogi sa paningin ni Mama. Sagot ko na lamang hanggang sa matapos ako sa ginagawa ko. Hindi magtatagal, maghahanap na ng ama ang mga anak mo. Lalo at iba sila mag-isip. Yan ang dapat mong paghandaan, Mira, anak ko. Dahil hindi natin mapipigilan ang tadhana. Mama, antok na ako. Biglang wika ng isa sa kambal. Hiniga ko na to sa tabi ng kapatid ng kambal at saka muli akong lumabas. Nadatnan ko si Itay na nagkakape habang nakatanaw sa malayo. Lumapit ako rito at naupo sa kanyang tabi. Gabi na, Tay, ah. Bakit hindi ka pa natutulog? Hindi pa ako dalawin ng antok, anak, kaya lumabas muna ako. May problema ka ba, anak? Tanong ni Itay. Hindi ko po alam, Itay eh, pero tama po kayo kanina. Hindi mapipigilan ng tadhana. Alam kong darating ang araw, maghahanap na ng amang kambal ko. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanila. Mag-asawa ka na lang, anak, para wala ka ng problema kapag naghanap sila ng ama. Itay? Ikaw pa rin naman ang magdedesisyon, anak. Ang akin lang, masyadong adjust mag-isip ang mga anak mo eh. Masyado bang advance? Alam kong alam mo ang ibig kong sabihin. Kahit sa T V lang nila nakita, agad nilang nasabi na ama nila ito. Kahit na hindi nila alam kung sino talaga ang ama nila. Baka isang araw, bigla na lang sumulpot sa iyong harapan ng lalaking yun. At makikita nito ang mga bata. Hindi naman maitatanggi na hindi sila magkakamukha dahil kuhang-kuha nila ang mukha ng kanilang ama. Natahimik ako bigla. Paano nga kaya? Pero malabong mangyari yon kahit nagtatrabaho ako sa pagmamayari nito. Dahil hindi naman ito nakita ang aking mukha ng gabing yon. Lalo at lasing to. Puwera na lang kung sabihin ni Ma'am Matilda. Pero nangako sa akin si Ma'am, hindi niya sasabihin ang totoo sa lalaki. Alam na ni Itay ang lahat. Noong araw na galing kami sa ospital, hindi ko na kinaya ang bigat sa dibdib ko. Kaya kinuwento ko sa kanya ang lahat. Mula sa pagbebenta ko ng sarili kay Mama Matilda hanggang sa lalaking hindi ko sinasadyang pinagbuntisan. Akala ko kasi noon hindi ako mabubuntis sa isang beses lang. Pero nagkamali ako. Isang beses lang pero kambal agad ang nabuo. Hindi man sinasadya ni minsan, hindi ko pinagsisihan ang pagdating nila. Sa halip, nagpapasalamat ako. Akala ko magagalit si Tay, pero kabaliktaran. Siya pa ang nagsisi at sinabing kasalanan niya dahil napabayaan niya ako. Pero sinabi kong hindi niya kasalanan. Pinili ko ang landas na yon. Walang pumilit sa akin.
Nang dumating ang kambal, tuwang-tuwa siya. May apo na raw siyang aalagaan. Pero hindi naging madali ang lahat. Mahirap ang pagbubuntis. Mas mahirap pa nang isilang ko sila. Pero hindi ako iniwan ni Itay. Nandyan siya sa bawat hakbang hanggang ngayon. Bago ako matulog, nagpaalam ako kay Itay. Pumasok ako sa kwarto, nagpalit ng pantulog at hinalikan ang anak ko sa noo. Ipinikit ko ang mga mata ko. Hindi nagtagal. Tinangay na ako ng antok at katahimikan. Sa side ni Damian. Any good news, Chris? Wala pa rin ba? Tanong ko sa investigator na inupahan ko para hanapin ang babae na kasama ko sa gabing yon. Tatlong taon nang lumipas pero ni pangalan niya hindi ko pa rin alam. Halos wala akong maalala. Lasing ako, malabo ang mata, at hindi ko alam kung paano siya nakapasok sa kwarto ko. Sigurado ako may nagplano ng lahat ng to. Paulit-ulit kong tinanong si Matilda kung may alam siya, pero lagi niya akong tinatanggihan. Galit na nga siya sa kakulitan ko. Ah, sir, patuloy pa rin po ako naghahanap. Balitaan mo ako agad kapag may lead ka na. Sa parking lot, tumunog ang cellphone ko. Unknown number. Mister Damian Vernon? Bungad ng nasa kabilang linya. Who is this? Pwede ba tayo magkita? May papakita ko sa'yo at sigurado magugustuhan mo. Hindi ko na pinatagal. Pagdating ko sa restaurant, sinalubong ako ng isang waiter at inihatid sa lalaking nakaupo. Naka-face mask at sombrero siya. Tahimik. Maya-maya inilabas niya ang cellphone at pinanood ko ang video. Sa screen, kita ang hotel ni Matilda. Tatlong tao ang pumasok sa isang silid. Kasunod nito, lumabas ang isang staff at sumunod si Matilda at ang fiancé niya. Ilang sandali, isa pang video. Lumabas ang dalawang babae, isang staff, isa ay nakayuko. Binigyan ng staff ng kung anong bagay ang kasama niya. Tapos sabay silang pumasok sa silid. Ang silid ko. Nakita ko ang sarili kong pasuray-suray na pumasok. Ilang minuto pa, lumabas ang babaeng kasama ko. Pero nakayuko pa rin. Hindi ko pa rin makita ang mukha. Napakuyom ang kamao ko. Planado nga ang lahat ng to. Mahigpit ang hawak ko sa aking cellphone habang mariin ang titig sa lalaking kaharap ko. Alam kong siya ang hinahanap mo, Mister Vernon. Nasa iyo kung gusto mong malaman kung sino siya. Pero may kapalit ang bawat detalye. Don't worry, worth it ang ibabayad mo. Alam kong nakangisi siya kahit natatakpan ang mukha ng face mask. Are you kidding me? Paano ako maniniwala sa'yo? Kulang pa ba ang video na pinanood mo? Kung gusto mong malaman ang lahat, tawagan mo ako. Tumayo siya tumalikod. Tinitigan ko na lang ang likod niya habang papalayo.
Sa bahay ni Matilda. Agad akong nagtungo. Pagdating ko, nadatnan ko ang fiancé niya habang may kausap sa cellphone. Nasaan si Matilda? Nagulat siya, agad pinatay ang tawag. Bro, anong meron? Kanina ka pa ba dyan? Damian, bakit ka nandito? Sabihin mo ang totoo. Alam kong may alam ka tungkol sa kanya. Damian, ilang beses ko bang sasabihin? Hindi ko siya kilala. Bakit ba kasi sobrang interesado ka sa babaeng yun? Hindi na ako sumagot. Tumalikod na ako. Sayang. Wala rin ako napala. Pero hindi pa ako titigil. Sigurado akong may alam siya. Sa side ni Matilda, napabuntong hininga ako habang pinapanood si Damian. Tatlong taon na pero hindi pa rin siya tumitigil. Bakit hindi mo na lang sabihin ang totoo para matapos na? Hindi pwede. Nangako ako kay Mira. Walang makakaalam. Tahimik si Cleven. Umakyat na lang ako sa kwarto. Sobrang pagod ako. Agad ako nahiga at nakatulog. Sa side ni Mira, nagising akong hinahalikan sa pisngi ng kambal. Good morning mga baby. Hinalikan ko rin sila. Hinila nila ako palabas ng kwarto. Buti gising ka na. Maaga kang ginising ng mga anak mo. Gutom na raw sila. Pasensya na tay. Dapat ako na lang ang ginising. Ayos lang. Mas gusto ko nga yan. May tagagising ako. Pagkatapos kumain, naghugas ako ng pinggan at pinaliguan ng kambal. Mama, papasok ka ba sa trabaho? Opo. Kailangan natin mag-ipon. Malapit ng birthday niyo. Yay! Masayahing bata si Tristan pero si Kyle, seryoso at tahimik. Malalaman na nga kaya ni Damian ang totoo? Ano kaya ang gagawin ni Mira?